So ayun mga idol, mayroon na tayong tinimpla na ingredients dito. Niluto na natin. So ibababad na natin mga idol dito sa cooler natin. Yan o. Yung tubo natin, nakaready na yan dyan. Tapos may ano yan, may tubig tsaka yelo. Ipapantay lang natin yung dami dyan mga idol. Para pagpapalsa natin, pantay-pantay yung ano, ice cream natin. So ito yung technique natin dito pagka mano-mano yung ano natin paggawa ng ice cream. Kailangan natin ibabad. Kasi pagka hindi natin ibabad mga idol, tulad nito, nilalagyan na natin yung bagong timpla natin. So mainit pa kasi yan. Kung napapansin nyo naman, umusok pa. Yan oh. So mainit pa yan. Tapos diretsuhin na natin pagpapalsa, babatilin natin. Magastos tayo sa yelo. Kasi mabilis siyang magtubig. Kasi mainit pa siya eh. Tulad yan, mainit yan. Kaya dagdag ng dagdag tayo ng yelo. So pag nakababad na, bukas ng umaga natin papalsahin, napakabilis umalsa yan mga idol. Yan. Kasi malamig na siya eh. Pupunuin na natin ng yelo at asin yan. Tapos papalsahin natin. So napakabilis niyang dumami. Kaya ito yung diskarte natin para ano, mabilis tayong magpapalsa ng ice cream kapag ganitong mano-mano yung paggawa. Kapag makina naman mga idol, walang problema kasi diretso na yan. Tulad nito, bagong timpla natin yung ingredients, kahit mainit pa yan, diretso salang yan doon sa makina natin, doon sa banyera. So walang problema. Pag mano-mano kasi, medyo mahirapan tayo pagka mano-mano eh. Pantayin lang natin yung dami niyan. So ayan mga idol, ito yung ginagawa natin pagka magluluto tayo ng ingredients. Talagang binababad natin yan. Papalamigin muna natin yan bago papalsahin. So kailangan magluto tayo mga ganitong oras, hapon o kaya gabi. Pwede yan. So magdamag siya nakababad. Kasi kung halimbawa bukas ka gagawa, tapos bukas ka pa rin magluluto ng ingredients, yung kasaba. So mainit pa mga idol yung kasaba. So tulad ng sinabi ko kanina na magastos tayo sa ano, yelo. So dapat ganito style natin. Kasi yung ano natin, yelo dyan, ayan yung natira natin kanina sa pagtinda natin. Ayan yun. So wala tayong ano, wala tayong gastos na yelo. Kasi yan yung ano natin eh, natira na yelo kanina. Tapos nagtubig na siya. So yan yung gagamitin natin pangbabad. Takpan natin mga idol. Okay? Bukas ng umaga natin paasin yan. Huwag yung tatanggalin.
Hmm. Mamaya, pakita ko niyo sa inyo. So ayun mga idol, so dadagdagan na natin ng ano yan, yelo at asin. Yan, sa gilid. Yan, tinatakpan na natin. So meron pa tayong dalawang kilo ng asin na natira. Iubos natin yan. So yung space dito sa gilid, yung so yung space dito sa gilid mga idol, sakto lang. Ah, uh, kagaya lang doon sa luma kong cooler. Uh, mas maganda kasi pag malaki yung space kasi marami tayong yelo ilagay, mas mabilis yung tumigas yung ice cream natin. Pagka masikip kasi, sobrang sikip, sobrang maliit lang yung space. So talagang ano, matagal siyang tumigas. Matagal tumigas yung ice cream. So, so hindi ko babawasan ng tubig yan mga idol. Hindi ko babawasan ng tubig. Yung iba kasi talagang ano eh, tinatanggalan nila ng tubig. Diba, pagkatapos nilang anuhin, pagka dumami yung tubig dyan, tinatanggal nila. Tapos palitan na naman ng panibagong yelo. Napaka ano mo, napakadaming yelo na malalagay pagka ganun. Sa atin dito, diretso na yan. Ha? Sansanin mo lang konti yan. Yung tubig dyan sa ilalim mga idol, kahit maghapon, magdamag pa yan, sobrang lamig yan. Yan yung nagpapatigas sa ice cream natin. Ha? Yung yelo natin, ay yung, yung tubo natin, kahit gaano kadami na yung tubig dyan, eh, yung tubig na yan, ha? Hindi siya umaangat. Iniipit natin yan mga idol, iniipit natin. Iipitin natin. Kasi yung cooler natin, hindi natin pwedeng ano yan, pakuan. Wala tayong pwedeng pakuan dyan. Yun, sa mga gusto mag-order ng ice cream dyan, dito lang sa Sindangan mga idol, yan o, Princess Ice Cream. So mayroon tayong contact number dyan. Pwede kayong mag-P M dyan, yan o, number natin.
Yan. Tapos, yung ice cream natin, oh. Yun, avocado flavor yan, mga idol. Wow, napakasarap. Pwede kayong mag-request kung anong flavor gusto nyo. Pero avocado pinaka-the best. Yan, deliver na natin ngayon yan. Tapos may kasamang apa na one hundred pieces. Yan. Siyempre may kasamang scoop na rin. Okay. Dito lang to sa Sindangan, Zamboanga del Norte. O, P M na mga idol. Sa mga gusto mag-order dyan, mga birthday party, mga event, kahit anong event, pwede dyan. Kung gusto nyo yung tatluhan, meron tayong tatluhan dito. Yan. Meron tayong available na tatluhan kung gusto nyo. Tatlong flavor po yan. So ano pang hinihintay nyo? P M na. Princess Ice Cream, dito ka na. The best. Sobrang sarap.